Mayong adlaw day sa atong kanatong tanan, no? Naa day ko karon diri sa Lati. Manguha og kahoy kay wa man tay sugnod. Tapos ulan-ulan na pa jud. Pa may pamalit og Gasol. Mo nang kahoy-kahoy lang sa ta karon kay pait pa man. Okay ra. Balag pait. At least laban lang gihapon. <laughs> Mo din niya akong kaon karon na kahoy kani, guys. Kani kana og diri ko to. Ya, padong dito. Patayin niya siya na kahoy atong kaon kay pantay sugnod. Tapos nagaingon na po'y nagaingon na sa man lang ko ano eh, kay kahoy ra gamit pagluto nila. Ano man kahoy? Ngano, ang inyong Gasol, makaluto ba din na sa inyong litson? Kaya pag Gasol yung gamiton pangluto sa litson. Siyempre kahoy ra jud. Oh. Munang di na to underestimate ng kahoy. Kay kahoy kahoy lang na, pero mao jud ni nakapaluto dahil sa inyong ganahan pagkaon sama na ng litson. Oh, di ba? Ay nagpanaway ha, kahoy amo ang sugnod. Gina, bye-bye.